Hello, hello, good afternoon, sir.
Hello.
Hello, sir. Colonel Bosita po.
Oo. Oo, balita.
Sir, nahuli po ako kahapon dito sa Mandaluyong, sir.
Anong violation mo?
Sa unregistration po.
Ano ba ang expiration ng motor mo?
Sir, August.
Ah, kung August, mali ang huli sa'yo.
May yung memorandum ng LTO, sir, wala pala yun, sir.
Hindi, hindi nila pwedeng baliwalain yun. Nandiyan ka pa ba sa Mandaluyong?
Oh, nandito ako ngayon, sir.
Police ba ang humuli sa'yo?
Opo, sir, police.
Pumunta ka doon sa police station.
Tapos po.
Kakausapin ko yung police doon.
Sige po.
Dala mo yung ORCR mo.
Andito po. Sir, galing ako sa LTO kanina, nagparehistro na lang po ako. Rehistrado na po ako ngayon.
Kanina ka nahuli.
Kahapon po, ngayon lang ako nagparehistro.
Ay, mali pa rin yung sa police. Pumunta ka sa police.
Punta ko ng police station, sir.
Oo, may ticket ka dyan.
Oh, nandito dito, sir.
Ay, sige. Pumunta ka sa police station.
Police station po.
Oo, pag nandoon na, kakausapin ko yung police, ha?
Oh, sige, sir. Saglit lang, sir. Magpa-print pa ako ng ORCR ko, sir.
Saan?
Dito po sa malapit lang po ito eh.
Magpapaserox.
Opo, opo, pa-xerox po.
Pero hindi yan yung gagamitin natin.
Hello, sir.
Hello? Oo, sige, sige.
August 20, 2019.
Sige, punta ka sa police station, kakausapin ko yung police.
Sige po, sige po.
Pag tinanong ka, huwag ka nang magkwento. Ako makikipag-usap. Sabihin mo lang, inutosan kita, kakausapin ko.
Sige po, tawag po ako ulit sa iyo, sir.
Okay, sige.
Oh, sige po. Thank you po, sir.
Okay, bye-bye.
A few minutes later.
Hello, sir.
Hello.
Hello, sir. Nandito na po ako sa police station, sir.
May loudspeaker ka ba?
Oh, nandito po, loudspeaker po.
Loudspeaker mo. Lumapit ka sa police, magalang mong itanong, sabi mo, "Sir, good afternoon, pwede po ba kayong makausap ni Colonel Bosita?"
Oh, sige po. Sir, gusto po kayo kausapin ni Colonel Bosita.
Hello?
Hello, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Kapatid, Colonel Bosita.
No, sir.
Kapatid, nandiyan si Hepe?
Andito sila DRD, sir, sa may conference sila sa taas, sir.
Sinong opisyal pwede kong makausap dyan?
Andun lahat sila sa ano, sir, sa conference sa taas, sir.
O yung senior PNCO dyan? Desk officer ka.
Oh, sir, oh, sir.
Kausapin ko yung ano, yung senior PNCO mo.
Sir, hanap ako, sir. Dito, mag-isa lang ako sa ano, sir.
Oo.
Sige, sir.
Oo, pakisuyo, ha?
Ah, sige, sige.
Oo.
Ay, SDO tayo dyan. SDO.
Sir, nasa conference sila lahat, sir.
Sige, ibalik mo na yan sa rider. Diyan ka lang, babalikan kita. Ah.
O sige po.
A few minutes later.
Hello?
Sir.
Bro,
Nandito ako sa sir, sa Kalintang, yung detachment na nahuli sa akin ba?
pinapunta ka dyan?
Opo, hanapin ko muna, sir.
Sinong nagpapunta sa'yo dyan?
Yung sa dispo na police.
Bakit yung daw humuli dyan assign?
Opo, dito po sa Kalintang.
Ah, sige.
Andito sa ticket, sir. Eh.
Substation, ano?
Opo, opo, sa station 1 dito.
O, sige, sige. Tawag ka sa akin pag...
Sige, sir, hanapin ko muna, sir. Tawag ako ulit sa'yo, sir. Sige po, sir. Sige po, sir.
Okay.
Sige, sige po.
A few minutes later.
Hello, sir.
Ah, balita.
Sige, saglit lang, sir. Ah.
Andiyan ka na ba sa station?
Opo, sir.
Sige.
Sige, saglit lang, sir. Ito, sir. Good afternoon po, sir. Sir, pinapunta po ni Sir Neil Bosita po. Gusto po kayo makausap po dito. Hello, sir.
Ano daw?
Nasa meeting daw, sir.
Ah, kausapin ko yung pulis. Kapatid, good afternoon.
Yes, sir. Good afternoon, sir.
Colonel Bosita.
Yes, sir. Good afternoon, sir.
Sinong opisyal nyo dyan?
Lieutenant, nasa conference po, sir, sa headquarters.
O sinong senior PNCO dyan?
Dito, sir. Saglit lang, sir. Kausap.
Kausapin ko, kapatid.
Hello?
Hello?
Yes, sir.
Kapatid, good afternoon, Colonel Bosita.
Yes, sir.
Public service tayo, walang personal issue.
Opo, sir.
Pakisuyo naman, ano, yung tao ninyo, oo, may rider na nahuli kahapon.
Opo, sir.
Nandyan siya ngayon sa substation.
Yes, sir. Yes, sir.
Pinapunta ko siya dyan, kapatid, para padrinuhan. Kasi mali ang huli ng tao mo. Nahuli ng tao mo, ang rider, ang expiration date ay August 2020.
Okay, sir.
Hindi ko alam kung alam mo, dahil sa ECQ, GCQ, MECQ, at maraming backlog ang LTO sa transaction, nag-extend sila. Yung June, July, August, in-extend nila para marehistro hanggang September 30.
Oh, yun ang pagkakaalam ko, sir.
Eksakto, kapatid. Sa madaling salita, mali ang huli ng tao mo dito sa rider.
Eh, oo, sa ngalan ng kapatid, sa ngalan ng serbisyo publiko, nakikiusap ako para hindi na masyadong maperwisyo ang rider.
Oo nga po.
Pakiproduce naman yung lisensya niyan, kawawa naman.
Opo, alamin ko kung sino naniket, sir.
O, sige kapatid, tatawagan uli kita. Nandyan yung rider, nandyan yung ticket. Pakisuyo naman.
Okay, sige, sir.
Kapatid, babalikan kita.
A few moments later.
Rider,
Hello, sir. Sige po, sir.
pinapoproduce ko yung lisensya mo.
Sige po, sir.
Naipresenta mo na doon sa senior PNCO yung iyong ticket.
Yun, nandito po ko sa kanila, sir.
Nakita niya?
Opo, nakita na po niya.
O sige, kausapin ko.
Hello, sir.
Kapatid, nakita mo yung tiniket sa kanya?
Ah, expired registration.
Oo, yun eh ang rider nagpa-renew ngayon dahil akala niya expired nga siya.
Mm.
Pasuyo naman kapatid, kawawa naman yung mga malili.
Mga sir, in-advise na namin, sir, na i-contest na lang niya doon sa TPMO, dito sa Mandaluyong, at na-submit na pa yung ano, yung driver's license niya.
Ganito, sino ba opisyal nyo dyan?
Si Police Lieutenant,
Pakiayos nyo yung trabaho nyo. Huwag ganun. Kakainit ng ulo eh. Hindi na serbisyo publiko bro eh. Perwisyo. Mali na nga ang huli, tapos sasabihin nyo, i-contest. Nasaan dyan yung public service kapatid? Kawawa.
yung apprehending officer kasi nito, sir, incoming.
Nasaan?
So, incoming po ngayon, sir, papunta pa lang.
Anong oras?
Mga 5:30 nandito na.
Anong oras?
6 p.m. po ang palitan namin eh.
Pakitawagan mo bro. Hindi ako papayag na pababalikin pati ko contest. Wala na dyan yung public service. Ibig ko sabihin, mali ang huli ng bata mo, ay gawan nyo ng paraan.
Yung mga kanal lang din dito, sir, yung huli sa kanya.
Imagine, mali na nga ang huli. Iko-contest pa.
Oo.
Nasaan yung official mo, kapatid?
Nasa conference, sir, nasa ano pa nila.
Akin na yung contact number.
Nasa, sir. Nag-report dito. Pa-text ko na lang sa kanya, nandito naman eh.
Hindi, kukunin ko na lang sa'yo. Idikta mo na lang.
Hello, 091.
26. Anong pangalan nung nakahuli sa kanya?
Susunod team. Si Police Corporal.
Diyan lang muna yung rider. Tatawagan ko si Lieutenant.
Okay, sige.
Thank you, thank you.
A few moments later.
Papasokan sa telepono. Saglit lang daw.
May kausap sa telepono.
Opo.
Sige, hintayin ko.
Sige po, sir.
Hintayin ko.
Sir?
Hello?
Yes, sir.
Bro, Colonel Bosita uli. Ikaw yung kausap ko kanina.
Opo, opo.
Anong balita doon sa incoming?
Sir, wala pa eh. Pero pinakamaaga na pumapasok kasi yon. Kaya sabi ko mga 5:30.
Kapatid, yung team leader ng kabilang team, nandyan na?
Wala pa, sir. Mga ganun din pumapasok.
Ha?
5:30. Basta bago mag-alas 6. Nandito na lahat mga team, ano, susunod na team na papalit sa amin.
Bago mag alas 6, darating yon.
Hello, sir.
Hello, hintayin mo dyan yung next na, yung kasunod na team.
Sige po, sir.
Ha? Hintayin natin ha, yung humuli sa'yo.
Sige po.
Ha?
Opo, sir.
Oo.
Sige po, sir.
Tatawag ka sa akin pag nandyan na. Ha?
Sige po, sir. Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Kakausapin ko yung team nila.
Sige po, sir.
Okay, sige, sige.
Sige po, sir. Thank you.
A few moments later.
Pasensya na po at nakamotor ako kaya hindi ko napansin. Sir!
Oo, sir. Oo, sir.
Sir, tungkol lang po ito dun sa huli ng tao natin na mali.
Oo, sir.
Nandun po sir sa station na 1 yung rider.
Yes, sir.
Pinapunta ko po sir dahil ng yung po sir ORCR ng rider is dated August 20, 2019.
Yes, sir.
Hinuli siya sir kahapon for violation of unregistered vehicle.
Yes, sir.
Sir, mukhang hindi po nabasa ng ating tao na mayroon pong memo ang LTO na extended po hanggang September 30 this year yung pong mga vehicles na registered for the month of June, July, August 2019.
Sige, sir. Oo, sir.
Sir, yun lang po, hingi ko lang po ng consideration na ma-release immediately yung lisensya ng rider dahil kawawa naman, sir.
Sir, yan, contestable naman yan, sir. Pwede naman nilang ipunta doon sa opisina at mag-present lang naman sila nung, ano, sir, yung, ano nila, sir, kung ano yung justification nila, sir. Kasi hindi ko na, oh, sir.
Sir, yes sir, contestable. Totoo naman po yon.
Yes, sir.
Kaya ay, ang hiningi ko sir consideration, mali na nga po ang huli, very clear dahil may memo at the same time merong ORCR. Ang consideration sir na hinihingi ko, dahil nagkamali na nga po yung police natin, eh, within the level of the PNP, dapat sana sir matulungan kasi yun lang sir pagkaabala na perwisyo na.
Kami, sir, may ano nun, sir, yung ano na yun, sir, localized ano yun, sir, yung ng city yun, sir. So, under po ng ano yun, sir, hindi naman na issuing ano yung, nag-issue lang yung PNP based lang doon sa ordinansa ng city.
Ah, yes sir, I know sir, I know. With all due respect.
Eh, sir, eh, ano ko na lang, sir, papatawag ko na lang yung tao, sir. Papatawag ko na lang yung tao kung ano yung magiging ano niya, sir, intervention doon, sir. Ihintayin ko muna, sir, yung other side nung ano.
Yes sir, yes sir.
No, yes, sir, yes, sir.
Sir, nasa Station 1 po yung rider.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Sir, maraming salamat sir.
Salamat, sir.
A few minutes later.
Hello, sir.
Hello.
Yes, sir.
Nakausap ko yung chief of police. Titingnan ko kung ipapatawag yung humuli sa'yo ha.
Sige po, sir.
Oo. Wala pa bang tawag dyan? Hello.
Pero sir, nandito na. Hello, sir.
Ah?
Nandito po na po si sir.
Ah, nandyan na ba?
Opo, sir.
Ah, sige, kausapin ko. Nandyan yung kausap kong police kanina.
Hello, sir.
Hello.
Yes, sir.
Nandyan pa yung police na kausap ko kanina.
Nandito po, sir.
Ah, kausapin ko.
Okay po, sir.
Oo.
Sir.
Hello?
Hello, bro. Colonel Bosita uli.
Ah, sir, sir.
Pasuyo naman, kausapin ko si Lieutenant.
Ah, sir. Tawagan ko, sir.
Yes, sir. Good afternoon, sir.
Kapatid, good afternoon, Colonel Bosita.
Yes, sir.
Oo, actually, nakausap ko si Hepe ngayon-ngayon lang. No, oo.
Apo, sir.
Ah, kapatid, yung rider na nandiyan sa opisina mo, pinapunta ko diyan. Kasi nahuli yan ng tao mo kahapon for violation of unregistered vehicle dahil ang kanyang motorsiklo, ang ORCR na present niya is August 20, 2019.
Yes, sir. 19. Yes, sir. Yes, sir.
Oo. Chinarge siya ng tao mo ng expired registration.
Yes, sir.
I do not know kung aware ka or alam mo, Mayroong memo ang LTO na
Yes, sir. Tinitignan ko nga, sir, yung memorandum kung anong date nila inilabas yung memorandum na nagbibigay ng extension to the plate number ending 678.
yes.
Yes, sir.
Oo, pakisuyo naman para actually, for your information, kausap ko si Chief of Police.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ewan ko lang kung tatawag dyan or...
Yes, sir.
Oh, kasi kanina hindi kita makontak, may conference daw kayo.
Yes, sir. Katatapos lang nga po. Kaalis lang ni General sir sa headquarters.
Ay, oh, ganito kapatid, hihintayin ko yung assessment mo dyan, tatawag uli ako.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, thank you.
A few moments later.
Hello, sir.
Okay, nandiyan na yung humuli sa'yo.
Oh, nandito, sir.
Kausapin ko muna yung official.
Sir, good afternoon po ulit.
Bro, good afternoon ulit.
Yes, sir. Yes, sir.
Na-review mo na yung ano, yung memo.
Hindi na po, kausap ko na rin yung aking police, pinaliwanag ko na rin at sabi ko, nabasa ko na yung buong memorandum na galing LTO. Okay na po, na ano ko na po, ika-cancel na lang po yung ticket nila.
So, yung lisensya nitong rider, ibabalik na natin.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay, maraming salamat.
Opo, sir.
Okay, bye-bye.